Ito po yung used oil de kalan natin. Magbigay po ako ng tips kung ano yung mga paraan para maalagaan natin itong used oil de kalan natin para tumagal, no? Mapakinabangan natin ng matagal. Kasi matipid na matipid ito. Kung compare natin sa gasol, mas matipid talaga ito, no? Malaki yung matitipid natin ito. Kaya kailangan din itong alagaan para mapakinabangan natin ito ng matagal, magagamit natin ng matagal. So magbigay ako ngayon ng mga tips kung paano natin ito maalagaan itong ating used oil de kalan. So ang unang gagawin natin mga boss, yung unang tip, no, linisan natin palagi itong chamber natin, no. Every time na bago natin gagamitin itong used oil de kalan natin, bago tayo magluto, lilinisan muna natin itong loob ng chamber natin. Ginawa nito mga boss, oh. Tingnan natin kung gaano kadumi, no, itong chamber natin. Yan. Oh, talagang madumi na, no. So kailangan itong linisan bago tayo magluto, no. Kasi kung ganito karumi, hayaan natin na ganito kadumi ito, hindi natin yan linisan, maging dahilan ito na mahirap natin paapuyin itong chamber natin, no? Kasi madumi yan. So mahirap nating paapuyin ito, no? Kung hindi natin ito lilinisan. At saka kung may ipon din ito mga boss, no, itong mga dumi, kasi hindi natin lilinisan, so maging dahilan din ito na kung hindi natin ito linisan, maiipon yung dumi. So maging dahilan din ito na matatabunan itong mga butas ng ating burner, no? Kasi may mga butas ito na maliliit. So kung matabunan na itong maliliit na butas ng ating burner, magbibigay ng magandang apoy o posibleng hindi na siya apoy kasi matabunan na itong mga maliliit na butas ng ating burner. Kaya maganda na linisan talaga natin ito palagi mga boss, no?
Ito yung unang tip, no, na gagawin natin na bago tayo mag gamit ng ating used oil de kalan, linisan natin muna ito, no, ng ating chamber. So ganito mga boss, no. So mas maganda yung chamber nyo na kuha-kuha, no, katulad nito. Mas madali kasi itong linisan. Ganunin nyo lang. So makuha-kuha yung kuha nyo. So ganun, no. Ganituhin lang natin. Tapos kuha-kuha, no, itong chamber natin. Dumi itong chamber natin mga boss, no. Yan. Ganyan kadami ang nakuha natin na dumi, no, ng ating chamber. Kaya kung di natin yan makuha, maiipon yan. So mababarahan yung mga butas ng ating burner. Kaya mahirapan siyang magbigay ng magandang apoy kung ganun mga boss, no. So yun yung unang tip na gawin natin. Linisan natin itong loob ng ating burner, no. So walang ang tip mga bossing, no, gawin natin kasi itong burner natin mayroon itong maliliit na butas. So posibleng may carbon ito mga boss, no. Every time na mag-perform ito na carbon, every time na gagamitin natin ito, no. So kailangan din natin itong malinisin, no. So may recommend ko mga boss para malinisan natin ito kasi kailangan natin ito malinisan dahil kung hindi natin ito malilinisan itong ating burner, so yung mga carbon na nakatabon dito, no, sa ating mga butas ng ating burner. So hayaan natin yan. So posible matabunan na itong mga butas ng ating burner, no? So hindi na siya magbibigay kung gano'n, hindi na siya magbibigay ng magandang apoy. O posible hindi na siya apoy, no? Kasi natabunan na itong mga butas ng ating burner. So kailangan din natin itong linisan mga boss, no? Palagi, no? Itong ating burner, no? So may recommend ko mga boss na ang gamitin natin, no, na paglinis dito, itong nabili ko, no, sa TikTok, no. Itong blower natin, no. Malakas itong blower natin mga boss. Ito, nabili ko sa TikTok, no.
So ganito lang mga boss, no? Para malinisan natin itong burner, no, ng ating kalan. So, ganito lang mga boss. Malakas talaga itong ating burner, no? Ay ating blower. Ating niya boss kung gaano kalakas ito. Lakas. So ipasok lang natin dito mga boss, no? Ito, labasan na yung mga dumi. Oh, kita nyo? So pwede na ito, pwede natin ito gawin mga boss kahit na every once a week lang, no? Para ma-maintain natin na malinisan itong mga butas ng ating burner. So kung gusto nyong bumili nito mga boss, no, ng ating vacuum cleaner, so nandyan sa ating yellow basket, no? Ito. So itap nyo lang mga boss, no, itong ating yellow basket. Kung gusto nyo umorder, no, ng ating blower, no. Maganda ito mga boss, no, na gamitin sa paglinis ng ating chamber. So pangatlo na tip mga bossing, no, every time na matapos tayong magluto, so ganito ang gawin natin, no. Ito lang muna yung papatayin natin, no, itong blower natin, no, ay itong switch ng ating oil, no. Hindi muna natin ito patayin itong blower natin. So hayaan muna natin ito mga boss, no, na naka-on, no, itong blower natin, hindi natin ito patayin. Kasi kung papatayin natin ito, dahilan mga boss, no, alanganin yung pagsunog, no, ng apoy sa ating oil. Yun ang dahilan kung bakit mabaho, no, yung pa natin, used oil de kalan natin. Diba, napapansin nyo mga boss, mabaho yung used oil de kalan natin matapos tayo magluto. Kasi yung iba, pinapatay na nila itong, once na pinatay na nila itong switch ng ating oil, pinatay na din ito, umaapoy yung apoy ng ating burner, ng ating chamber, mahirapan niyang masunog yung oil na natira doon sa ating chamber. So hayaan natin mga boss, no? Kung tapos na tayo magluto, patayin natin ito. Hayaan muna natin itong naka on, no? Ganyan mga boss, no? Hayaan natin naka-on yan. Ganyan, no? Hanggang masunog na niya lahat mga boss, no? Hayaan natin na masunog lahat, no? Yung mga oil dyan sa chamber natin, no? Ganyan, no? Hayaan lang natin na masunog lahat yung mga oil dyan sa chamber natin. So hindi natin mapatayin mga boss, no, itong blower natin. Tapos once na masunog yan lahat mga boss, no, yung oil dyan, dry na yan. So madali na lang natin linisan sa sunod nagagamit tayo ng ating used oil kalan. Kasi kung ganyan yan, no, may oil dyan sa ating chamber, hindi yan natin susunugin. Mahirapan tayo sa sunod na paapuyin, no, itong ating chamber, ating used oil de kalan. Tapos mahirapan din tayong linisan na. So ano lang mga boss, no, yung mga tip na gagawin natin para maalagaan natin, no, itong ating used oil de kalan. Yan mga boss, no, malapit na siyang masunog lahat. So ganyan mga boss, no, yung ating gagawin pagkatapos ng ating pagluluto. So mga boss, nakita nyo ba, no? Wala na, no? Halos nasunog na lahat, no, yung oil na nandun sa chamber natin. Ayun, ganun lang mga boss, no, ang gawin natin, no, pagkatapos natin gamitin itong used oil, itong kalan natin, no. So kung ganyan yung gagawin natin mga boss, sa sunod, madali na lang natin linisan ang ating chamber, no? At madali na din nating paapuyin, no? Kasi malinis na yung ating kalan, no? Ating chamber. So hindi pa siya mabaho mga boss, no? Kung ganito yung gagawin natin.